Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko po agad kayo na makapag-English sa madaling pamaraan. Okay? So magbigay na po agad ako ng halimbawa. Lalabas ako. Lalabas ako. Pag in-English nyo po yan, ang iuna nyo pong i-translate ay itong ako bilang I. Okay? Tapos, sa kanyang isusunod yung action na gagawin niya. At ito pong will go out. Na kapag tinagalog ay lalabas. I will go out. Lalabas ako. Okay po? Pero kung ang gusto niyo naman po sabihin ay di ako lalabas, ang sasabihin niyo naman po ay I will not go out. O kaya I won't go out. Okay? Yung will not po, pag pinaikli, won't. So, kayo na lang po mamili kung won't o will not ang inyong gagamitin. Okay? Ngayon, ang gusto ko po ituro sa inyo dito ay kung gusto nyong lumabas po itong Tagalog na lalabas, dapat po yung verb nyo na go out ay sasamahan nyo ng will. Oras po na hindi nyo sinamahan ng will itong go out, hindi nyo po masasabi sa Tagalog itong salitang lalabas. Kaya ang ibig ko lang sabihin, itong will natin na isang auxiliary verb ay dapat isama dito sa main verb natin na go. Yun ang tatandaan nyo. So, itong do, para masabi nyo na sa Tagalog ay gagawin, dapat sasamahan nyo ng will. Kaya dapat ang maging katumbas ng gagawin sa English ay will do. Kapag sign naman, pipirmahan ang gusto nyong mailabas sa Tagalog, yung sign ay sasamahan nyo pa rin ng will. Will sign para magiging pipirmahan. Ganun po yon. Okay? Tapos pag negatibo ang inyong gustong ibigay na ideya, eh dito ang gamitin nyo itong won't o will not. Won't go out. Di lalabas. Won't do the chores. Di gagawin ang mga gawaing bahay. Won't sign, won't sign. Di pipirmahan. Ganun po ang mangyayari. Okay po? So, sa Tagalog po, yung unang letra po nitong mga verbs natin ay dapat nakakapitalize itong L kung ang gagamitin nyo po ay will. Pero kung ang gusto nyo gamitin po ay itong will not o won't, dapat po ito pong mga verbs natin ay hindi nyo ikakapitalize. Magiging ganito. Itong pangalawa. Pagkatapos ng slash. Okay, kasi ang nakakapital po ay itong D.
nitong salitang not. Okay? So, magbigay pa po ako ng halimbawa. Subukan naman po natin itong buy. Tapos itong si Mario, okay? Bibilhin ni Mario iyon. Bibilhin ni Mario iyon. Kapag in English nyo po, ito po muna. Mario. Tapos, para masabi natin sa Tagalog yung bibilhin, will plus buy. So, ang mangyayari, Mario will buy. Saka pa natin isusunod yung it para sa salitang iyon. Mario will buy it. Yan na po ang tamang English sa bibilhin ni Mario iyon. Okay, so ganyan lang po kadali gumawa ng English sentence kung may ganito kayong pattern. Kaya sana pag-aralan nyo ito. Okay, so isa pa pong halimbawa, subukan po natin itong maglalaro. Tapos ang subukan natin ay itong siya na lalaki. So he ang gagamitin natin. Pag babae ang gusto nyo, she para sa siya. So he ang gagamitin natin. Maglalaro siya bukas. Maglalaro siya bukas. Pag tinranslate po natin, ito po muna itatranslate nyo, itong siya na lalaki, he. Tapos, yung maglalaro, will play. Saka pa natin isusunod yung salitang bukas na tomorrow. He will play tomorrow. Maglalaro siya bukas. Okay? So, ganyan lang po kadali. Kaya sana makikipag-aralan po ng mahusay itong ating aralin kasi kitang-kita nyo po na ito ay magagamit nyo rin po. Okay, subukan naman natin itong gamitin itong di. Di gagawin yung naturang aksyon. Ha? So, pag ginamit naman natin itong sila. Okay? Subukan natin itong salitang work. Okay? Di sila magtatrabaho mamaya. Di sila magtatrabaho mamaya. Pag in English nyo po yan, yung sila muna, they. Tapos, yung magtatrabaho, they won't work. Okay? Kasi di ba ang ginamit nga po natin ay yung may salitang di. They won't work. Tapos saka natin isusunod yung later. They won't work later. Di sila magtatrabaho mamaya. Okay po? So sana makikipractice po ng maigi itong ating aralin para makapag-English na po agad kayo, maski pa po kayo ay baguhan pa lamang. Maraming salamat po.